Ay, good morning, maayong buntag guys. To join. So nandito na naman tayo sa uh, mga basura ngayon, no? So ito ay hindi hindi pa nakukuha ang mga basura pero binobuldos muna nila, no? Kaya iniipon nila dito tapos saka isasampa sa truck. So ayan, medyo tanghali na guys, hindi pa rin natapos dito ang pagkuha ng mga basura kasi parang hindi naubos-ubos, no? Yan o, nakita nyo yun, itong nakatambak, ang dami-dami pa, no? So ayan, patuloy tayo mag-iikot ngayong umaga na ito guys. So ayan nga guys, no, umagang umaga, ang dami talagang basura dito. So hindi pa nakukuha ng truck. Nagwawalis pa yung ano, mga D P S. Ito, oh, ang dami-daming mga nakatambak. Yan. Si Kuya, ang dami na nakalakal niyang mga cartoon, mga uh, mineral. Ayan, ang dami niyang nakalakal, no? Dito na yung truck nakakargahan sa bulldozer ng mga basura, no? So, ayan guys, sabi nila dito sa mga driver ng truck nga, dapat nga daw, ang ano sa kanila, alas kwatro pa lang dapat tapos na sila maglinis sa Divisoria. Kaso lang, uh, hindi talaga yung maubos-ubos yung basura dito. Ayan, no. Kaya guys, yung truck na yan ay nandyan pa, no? So, hindi pa nakarating dito yung backhoe. So, ito pa rin ang mga basura dito. Nakatambak pa rin yung mga basura dito ay hindi pa rin nakukuha, hindi pa nabubuldos, no? Sa dami dito, always, everyday, nangyayari mga eksena na ang mga basura natin ay nakabandara pa rin. Hmm.
Putik lang dito guys. Ayan, yung iba kasi guys, kahit nakasako na ay uh, hinihiwa sa mga nangunguha ng mga uh, gulay na pwede pang ibenta, pwede pang kainin, no? So, ayan. Yan, itong mga video na ito guys, si Lacuna pa ang mayor nito ha. Kasi ito po ay June pa naman ngayon. So, ayan, hindi pa si Isko ang uh, uupo dito. So, ayan, oh, may mga panga ng baboy, mga ganito yung nakukuha nila ng mga kalakal. Masangsang lang yung amoy dito guys kasi nandito na halo-halo na yung mga amoy dito, no? Si Kuya, oh. Yan, ito kasing mga karton na yan ay pwede pang ibenta. Ang dami, oh. Ah, nanguha din pala si Kuya ng plastic. Oops. Saan ba Kuya? Dalhin mo yan sa, ano, sa Happy Land?
Opo.
Ah, doon yung dinedeliver?
Doon po kami nagbebenta eh.
Ah, uh, ha?
Doon po kami nagbebenta.
Ah, sa Happy Land. Oo, doon pala. Sa mga plastic po kuya, gaya niyang hawak niyo, magkano po ang kilo dyan?
Ano ito eh, yung ganyan po ang ano, mahal. Ano po, yung ganito, yung, yung makunat.
Ah? Oo.
Eh, ganito, mura lang dos.
Ah, pag mga ganito po.
Bente.
Ah, twenty ang kilo? Ay!
Malinis, malinis.
Ah. So, pag hindi malinis, oy, mas maganda, linis na no.
Limang piso.
Oo. Sa mga ganito palang klaseng plastic guys, twenty ang kilo. Pag malinis. Pag hindi malinis, is limang piso lang. Mm-mm. Sa isang araw kuya, mag, mga magkano po kayo?
four hundred, three hundred.
Ah, ah, four hundred. Okay na no. Hawak mo pa ang oras. Oo, okay na guys. Kasi dito sa mga nangangalakal.
Pero mas maganda pa rin yung trabaho para di kayo sarili.
Oo. Kung manarbaho ka naman,
Kasi ano ka?
oo, obligasyon ka talaga.
So ito guys, no, malaki din pala ang magiging pera sa kalakal. Bukod pa sa may mga kuha kang gulay na pwede pang kainin, magkakaroon ka pa ng pera.
Hmm. Malaki pakinabang dito, maraming maiuwi pa ulam.
Oo. Paano yan pag si Isko kuya, ang ano, yung magiging mayor na dito?
Hindi pa na tayo kita, siyempre, mag-aaral na tayo. Oo.
Madaling araw pa lang, ubos na ang basura.
Oo. Wala.
Hmm. So ito pa nga mga idol, oh, maputik lang talaga dito mga idol kasi nga, uh, siyempre naghuhugas sila sa kanilang mga lagayan ng mga paninda. Oh, tapos umulan pa dito. Kaya ganito ang sitwasyon. Oo. Oops, uy, may bubog. Sa bagay kahit mabubog yung ano nila, gulong hindi naman napa-flat. Ay, nakakatakot baka bumagsak. Uy, ang daming sili, oh. Wala, ang daming sili na itapon lang, oh. Oo, baka pabulok na yan siya, no? Gaya niyan mga idol, oh. Oo, ayan. Ganyan ang itinatapon. So, maganda pa yan pilian. Ayan, may makukuha na pwede pang gami, uh, makain, tapos pambenta. Makakuha pa sila dyan, no? Uh-huh. So, ito pa yung mga pinagpapatungan ng mga gulay. Tapos dito. Ay, si nanay kumakain na ng tubig.
Bagong-bago.
Kumakain siya. Mm. Ay, dinidilaan pa ni nanay. Mas masarap! <laughs> Ay. Sige lang. <laughs> Saan mo nakuha po yung pagkain na yan?
Kaya sa akin ng magulang.
Ah, kala ko naman na nakuha mo sa kalakal.
Hindi po.
Mm-mm. Ano yan? Ayan, nakuha mo rin yan sa kalakal.
Hindi, bibigay ko sa kapatid.
Ah, ibibigay mo sa kapatid mo? Ititinda din. Oo. Ayan nga mga idol, oh. Tingnan nyo, pwedeng pwede pa itinda yan. Oo. Mga ribbon naman yan, no? Oo, magabago pa, oh, na pwede pang yan, oh. Ang dami, oh.
Oh.
Zipper, ma'am.
Ha?
Zipper, ang ganda yun.
Oh. Ah, zipper. Tinapon din. Uy, ang dami oh. Pwede mo pa yan ibenta. <laughs> Ayan yung mga kamatis mga idol. Oh. Ayan, nagkalat na yan. Pinagpilian na yan sa mga nangangalakal ng mga gulay. Ayan oh, ang dami. Pag sobra kasing mahal ng mga paninda, tapos hindi mauubos, nabubulok lang. Mm. Uy, si Miming din oh. Natulala si Miming. Ayan, may dami talagang nasasayang ng mga gulay mga idol. Oh. Sili, yung siling atsal oh. Ayan kasi mga idol, kaya nagkakalat ito dahil nga yun nga sinasabi ko na nakasako naman yung mga basura tapos winawarak ng mga nangangalakal ng gulay. Oo, binibleed nila. Oh. Tapos kuya, oh, nakabike din, nangunguha din siya ng mga kamatis.
Kalabasa, buo pa.
Oh, manguha na kayo. Oh, buo pa.
Kalabasa, buo pa.
Oo, buo pa. Oh, tingnan mo si ate, oh, ang dami. Hala, maraming nangunguha po dito. Na kinakain pa.
Buo pala kalabasa niya, oh.
Oh. Ayan, oh, ang dami. Pampaksiw lang.
Ayan. Inaano pa buo rito?
Oh, kaba. Kamatis, hugasan na lang ang kamatis.
Buo rito nga, oh.
Ayan, oh, swerte. Kunin mo na yan, ate. Hugas lang. Dapat malaki ang sako mo.
Mantika pa ako, di ba? Mantika.
Saan? Hindi yan mantika. <laughs>
Kala mo
Ang palaya. Yan. Marami.
Dami na nakuha, tay.
Wala.
Kunti pa lang. Oo.
Panggamit lang naman po.
Ah, oo nga, ang daming sili, oh. Sayang, oh. Ayan, ang ampalaya, pwede pa. Magulay ng munggo. <laughs> Ayan, oh. Ah, nga. Daming sasayang, eh.
Eh, magaganda naman tinatapon doon.
Ah, oo.
Right?
Ano yan sa'yo, ma'am? Paninda? Pangkain?
Huwag mo kong percent ko lang.
<laughs> Ayan, mga talong. Oo, ang dami. Daming mga talong mga idol, hawakan natin ha. Sa mga ganito, oh. Di ba, pwedeng pwede pa ito, hugasan, hiwain, tapos iprito. Tapos tulad nito, mga, eto ha, ipapakita natin sa inyo. Oo.
Buo po.
Kaya nga, hugasan. Ito, oh, pwede pa, oh. Magkano doon sa tindahan? Ano? Dalawang piraso, limang piso.
Wala akong pakialam, basta kukuha ko. <laughs> Sayang yan.
Ayan. Ito, mga malinis pa ito kasi nga naka-plastic. Ito kasi kaya tinapon. Ang iba kasi ganito, hindi na pwedeng ibenta. Pero ito, pinagpilian dito sa mga ano, mga idol. Oh. Oh, sa ganito, di ba? Ganito, Teo, mamili ka. Oh, buo pa.
Buo pa, buo. Ayan na, sayang yan.
Oo, yan. Wala lang ako kasi akong plastic. <laughs> Ay, si Kuya. Tingnan mo si Kuya. Binibenta ni Kuya yan. Oo.
Alam mo din, ang daming sayang.
Mm-mm, dami talagang sayang.
Buo pa.
May mga papaya din, oh.
Ayan, nakikita mo yan?
Oo. Oh, yan, oh. Sariwang-sariwa pa, oo.
Buo pa. O, ayan o.
Ayun kay Kuya. Tinitinda yan ni Kuya sa kanya. Kuya, may sili ditong maganda. Sili. Madami ka ng sili? Sayan, baka may mais din doon, oh. Oh, sa kanila naman, alam mo yung mga kinukuha nilang mga gulay, sa mga ganito, binibenta po nila tumpok, tumpok-tumpok.
Wow. Saka naman, pangkain.
Oo. Di ba kaysa naman bibili ka?
Talong gaganda pa.
Oo.
Grabe.
Oh, si tatay, may avocado din.
Avocado lang kinuha ko.
Carrots. Oo, yan.
Bigay lang sa akin.
Ah, bigay lang po sa inyo. Oh. So, ayan mga idol, oh. So, ayan si ate, oo. Oo.
Ah!
Oh, sa noon na yung truck, mga idol. Na ano nga si kuya kasi mamaya madali yung tao doon. Oh.
First time ko na ganyan. Ah, ang daming gulay. Saan ako bababa? Sa? Deka, sabi ko yung driver. Ate, abot mo nga yung...
So ayan, oops. <laughs> Si ate. Parang hindi nauubos guys ang mga basura dito. So ayan nga guys, no. Malawak pa, nandun pa yung truck. So sa ating mga viewers, maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa ating mga vlog. So natanghali na nga dito, hindi pa tapos ang pagkukuha ng mga basura dito, no. Ito po ay araw ng Sabado. Oh, ito nakita ninyo mga idol, madami pang basura dito sa likuran ko, no. Tapos nandoon sa likod yung truck. Tapos naman dito ikot ko kayo, dito naman din sa aking likuran, papunta pa yan doon, ay marami pa ring basura doon, no? So ayan, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat guys sa pagtangkilik sa ating mga vlogs. So dito na nagtatapos ang ating vlogs kasi natatanghalian na. Ayan, maraming salamat ulit. Tayo ay maglalakbay na naman ngayong umaga na ito. So ayan, maraming salamat.